Yo, what's up mga ka-idol for today's video mga ka-idol.
No, maglabas.
So, uh, hindi ako nakapagpaligo. Parang amoy, amoy na ako kalabaw mga ka-idol dahil sa tainga ko namaga.
Bili kami paano biya?
Nasundot ko tapos parang nagkaroon siya ng nana mga ka-idol. So, uh, ang dami namin ngayon.
Bili kami bili kami suwa.
Itago, itago nyo muna. Itago nyo muna, itago. So guys, shout out nga pala dyan sa mga shout out dyan pala sa mga solid supporter ko mga ka-idol.
Kay kainan namay niya pa kasi kami kutsura ko da.
Saka yung hindi pa nakapag-support, uh, I love you. Uh, shout out, ingat sa panahon. Ito, ito sila mga ka-idol, oh.
Sa akin ako I love you, tapos dyan I love you pa.
Oh, mara marami dito sa mga ka-idol. Oh.
Suwa ba man?
Mga nakailata mga ka-idol, oh.
Ano ba? Si Thirdy mo lang magawa to.
Hindi ako ngayon nakapagala sa labas mga ka-idol dahil masama yung pakiramdam ko. Magang maga yung ano ko. Hindi ako nakapag vlog sa labas.
Ano ba yun? Tatlong na.
Maraming salamat sa mga solid support ng mga ka-idol.
Wala,
Uy!